Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 12, at number 8. Para sa 3 digits, number 7, number 2, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 3, number 15, number 21, number 9, number 27, at number 30. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 24, at number 11. Para sa 3 digits, number 4, number 1, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 4, number 17, number 29, number 6, number 20, at number 33. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 10, at number 6. Para sa 3 digits, number 9, number 3, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 2, number 14, number 25, number 8, number 19, at number 31. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 19, at number 7. Para sa 3 digits, number 5, number 8, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 1, number 18, number 22, number 9, number 26, at number 34. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay.
Para sa 2 digits, number 15, at number 9. Para sa 3 digits, number 6, number 4, at number 3. Para sa loto na anim na numero, number 5, number 20, number 28, number 11, number 30, at number 36. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 22, at number 5. Para sa 3 digits, number 1, number 7, at number 6. Para sa loto na anim na numero, number 3, number 16, number 27, number 9, number 21, at number 32. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 18, at number 4. Para sa 3 digits, number 2, number 9, at number 8. Para sa loto na anim na numero, number 6, number 14, number 23, number 10, number 25, at number 35. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 20, at number 3. Para sa 3 digits, number 8, number 5, at number 1. Para sa loto na anim na numero, number 7, number 12, number 26, number 13, number 29, at number 38. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 13, at number 8. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 9.
Para sa LOTTO na anim na numero, number 10, number 19, number 22, number 15, number 28, at number 33. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 14, at number 6. Para sa 3 digits, number 5, number 3, at number 7. Para sa LOTTO na anim na numero, number 11, number 21, number 27, number 16, number 30, at number 37. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 16, at number 9. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 2. Para sa LOTTO na anim na numero, number 8, number 17, number 24, number 12, number 31, at number 39. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 21, at number 7. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 8. Para sa LOTTO na anim na numero, number 9, number 18, number 25, number 13, number 32, at number 40.